Leo, tignan natin kung kamusta ba ang mensahe sa'yo ngayong November twenty-five to December eight. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. We have two of coins. Ayan. So, pwedeng sobrang hectic ng sked ninyo ngayon. Um, medyo ano lang kayo ha, ingat lang kayo kasi baka mamaya ay, alam mo yun, yung presence of mind po ninyo. <laughs> Kailangan laging nandyan kapag meron kayong mga kausap. Kasi pwedeng may mga transactions kayo dito. Mm-mm. Baka maloko kayo. So, mag-iingat po kayo. Tapos meron din, uh, pwedeng may mga ma-receive kayo na invitations. Tapos, either makita mo, conflict siya dun sa time mo. So, sabihin nyo na lang po agad para hindi umasa yung tao na nag-invite sa inyo. Uh, parang, i-ano mo na lang sila. Bigyan mo lang silang notice. <laughs> Notice talaga, no? Na hindi ka pwede. Advicean mo na lang sila na hindi ka pwede that day. Yan. So, magpasensya ka. Kasi di ka makakapunta. So, tignan pa natin. We have the Tower. Ayun. So, pwedeng may mga, ano kasi dito eh, may mga biglaang pagbabago sa life mo. For some of you sa bahay. So, always check nyo po yung mga appliances ninyo ha, bago kayo umalis or any flammable materials dyan sa bahay ninyo. Mm. Always check it. Tingnan natin. Kung hindi man to sa inyo, no, pwedeng ito po ay malapit lang sa lugar ninyo. I mean, hindi malapit sa lugar. Malapit lang sa bahay ninyo. Baka may magkaroon ng sunog dyan. Malayo-layo naman sa bahay. I mean, parang ilang bahay yung pagitan. Pero syempre, nakakakaba pa rin, hindi ba? Tingnan natin. Sabi nga, okay lang manakawan, wag lang masunugan. Kasi as in yun, di ba? Back to zero ka talaga. Pero syempre, dapat walang mangyaring ganyan. Kaya mag-iingat kayo. Di ba? Safety mo talaga yung bahay ninyo. Kaya sa mga nagpapagawa ng bahay dyan, mahalaga talaga yung may firewall kayo. Lalo na kung dikit-dikit yung mga bahay dyan sa lugar ninyo.
We have Stairway to Light. We have Three of Swords. Alam mo, medyo, sabihin natin negative tong ano, itong mga energies na napipick up ko, no? So, some of you need nyong mag, ano, mag salt water bath kayo. Yun yung gawin ninyo. Kasi maraming mga, ano, mga energies, mga negativities na kakapit sa inyo this week. Leo. Tapos ito din, parang sunod-sunod yung mga namamaalam dyan sa lugar ninyo. Mm-mm. Ayun yung pinapakita dito. Parang ganito, one week, and then the next next week, may iba na naman. Ganon, parang sunod-sunod siya. Mapapansin nyo yan. Or parang kada kanto, mayroong ano, may tarpaulin dyan. Check natin. Ito yung energies around you. Parang mga broken yung mga tao. Ayan, madami kang mga tao dito na, ayun, kaya din siguro mabigat yung energy. Kasi yung mga makakasalamuha mo dito, yung mga makakausap mo, alam mo yun, pwedeng may mga depressed dyan. Tapos ikaw kasi Leo, for some of you, ano, mabilis kasi kayo makapick up ng energy. Some of you are empaths. Kaya ang nangyayari, yun, parang makausap mo lang, eh wala kang protection. Makausap mo lang yung tao. Yun, buong maghapon mo na dala-dala yung mga sinabi niya sa'yo. Yung bigat ng statement niya. Kaya mag-iingat po kayo. Meron din mga heartbroken naman dahil sa pag-ibig. Yan. So, iwas muna talaga kayo. Kasi you need to protect your energy here. Okay? Kasi yun, katulad ng sinabi ko, di ba? Need mong mag-focus. E kapag meron kayong mga ganyang binibitbit ngayong ano na to, ngayong sec two weeks na to, mahirapan kayong makapag-focus niyan. Baka magkanda mali-mali kayo dito. Tignan natin. Pagdating naman sa work. Spirit guide, work po. Kamusta? Hmm, tignan muna pala natin kung ano ba yung mga energies pa, no? I forgot. Mga energies pa po, spirit guide. Mga energies pa po for Leo. We have fire, di ba? Sabi ko sa inyo kanina, mag-iingat kayo, no? So, nakita mo yon. Itong card pa lang na to. Sinabi na kanina, inuulit po dito, nire-remind po kayo ni universe. Hindi kayo tinatakot ha, nire-remind kayo, pinapaalalahanan po kayo. Flower. Hmm, katulad niyan. Diba? Ito din yon. Flower. Sabi ko nga, diba, pwedeng may mga mamamaalam dyan sa barangay ninyo. Ma- medyo madami-dami yan. Parang kaliwat kanan or kanto by kanto for some of you. O, flower.
So, parang kino-confirm lang kung ano yung mga nakita dito, ano. So, hindi na ako bubunot ng isa pa. Okay na yung dalawa na yan. So, ayan ha. Release nyo yung mga negativities na makakalap ninyo, na maa-absorb ninyo. Sa work, tignan natin. Kamusta po ang trabaho, Spirit Guide? We have Ace of Swords. So, may mga naghahanap ba ng work dito? Ganda po ng energy ninyo, oh. Yan. Pwede po na matanggap kayo. Meron dito promotion din. Kaya nga huwag kayong ano, eh, lutang-lutang dyan, Leo. Kasi pwedeng ayan na yung opportunity. Baka ma madaanan nyo pa, baka matanggihan nyo pa. Kasi nga pwedeng out of focus kayo dito. Kaya po mag-focus kayo, okay? Lalo na dyan sa mga may interview nitong November twenty-five to December eight. Kailangan okay yung tulog nyo. Okay masyadong magpa-pressure. Yan. Tignan natin ano pa yung mensahe. Ayan na ang pusa. Kulit, kulit, kulit ng pusa. Tignan natin sa work. We have sweet success. O, see? Ibibigay talaga yan sa inyo, di ba? Kung merong mga negative energies, may positive energies din tayo dito. That's life talaga. Di ba? Yin and yang yan. Hindi pwedeng puro light lang, hindi pwedeng puro darkness lang yung makikita ninyo. Sabi dito, get what you want. It is not difficult to get everything you want and enjoy it. So, di ba? Nakuha nyo na yung gusto nyo, makakapag-enjoy pa kayo. Di ba? Maging proud pa kayo sa sarili ninyo. So, ibababa ko lang yung pusa kasi hindi natin makikita ang mga cards. Diyan ka lang, be, ha? So, ayan. Tignan naman natin pagdating sa kaperahan. So, ayan po ha, may sweet success kayo dito pagdating sa career ninyo. Kaya alagaan nyo po yung inyong katawan, yung inyong isipan. Tignan natin. Sa kaperahan naman, Spirit Guide, we have Six of Coins. You see, pwedeng nakakapagbigay na kayo dito. Diba dati, pwedeng gipit kayo. Pero ngayon, ayan po Leo. Mas nakakapagbigay na kayo, mas nakakatulong na kayo ngayon. We have Eight of Wands. Yes, pwedeng meron nga po talaga dito humingi ng tulong sa'yo. At hindi ka naman mag-aatubili, hindi ka naman magdadalawang isip na hindi tulungan yung taong to. Kasi meron naman po kayo, may maibibigay naman kayo. So, yun po. Siyempre, yung makakayanan nyo lang naman. Huwag naman over-over na ipapangutang nyo pa ano, yung taong ito. Pero ayun po, sabi ko nga kung ano yung bukal sa loob ninyo, ayan naman po, mabibigay ninyo. At saka ito, meron din dito. Kung meron kayong mga transactions, ayan po, kikita talaga kayo. Baka nga may magpasuyo sa'yo dito eh. Tapos, May ibibigay siya sa'yo. May token of appreciation siya sa'yo. Kasi mabilis kang kausap, ganyan. Or meron nga dito kung meron kayong mga uh, binibenta, may mga dealings kayo, mabilis lang pong kausap yung mga tao na makukuha mo o yung mga tao na mahuhook sa'yo, Leo, ngayong week na ito. Check natin sa business naman. Sa business, we have the Emperor. Parang nag-i-interview kayo dito. Naghahanap ba kayo ng bagong mga staffs for some of you? Or pwedeng first time nyo lang mag-hire? So, ayan, parang may ini-interview kayo dito eh. Mm-mm. Pero for some of you, ang nakikita ko kasi dito parang, I don't know, kung may nag-resign na staff mo, isa sa mga staffs mo. Tapos ngayon, ayan po, naghahanap kayo dito. Mag-hire kayo ng bago. Kasi pwedeng hindi rin kaya ng, kung kunwari, dalawa lang kayo dyan sa shop, dalawa lang kayo dyan sa business mo. Diba? Isa lang yung staff mo, parang ganyan. So, mahirapan ka, eh, kailangan nyo ng manpower. So, parang ngayon pa lang, naghahanap na po kayo. So, yes po, may mahahanap naman kayo dito. And yung tao na to is willing to learn yan. Mm-mm. Willing to learn naman. Ano naman, mabait naman yung tao na makukuha mo, mapipili mo pagdating dito sa iyong uh, negosyo. Parang wala ka naman pagsisisihan pagdating sa kanya. Kasi masipag naman po talaga. Check natin pagdating naman sa family. Kamusta naman po ang pamilya, Spirit Guide? Sa family naman, we have the Hierophant. So, pwedeng merong ikakasal dito na family members. Baka yun yung matanggihan mo na invitation. Seven of Coins. Or meron dito very religious. Very religious ba yung family mo? Leo? Hindi ko alam kung merong nirereto sa'yo dito or baka gusto ng family mo, mag-asawa ka na. <laughs> For some of you, baka may nirereto sa'yo dito. Knight of Cups. Oo, mukhang ganun yung pinapakita na energy dito. Tignan natin pagdating naman. I don't know kung baka meron kayong karelasyon pero hindi nyo lang pa pinapakilala. Or yung iba po sa inyo, pwedeng kaka-break nyo lang dito or pwedeng matagal na kayong single kaya ganyan yung naiisip ng family members mo. Siguro in that way, ikaw lang naman yung inaalala nila pero sa tingin mo parang minamanipulate ka nila. Check natin sa mga friends mo naman, we have the Hanged Man. Okay, may friend ka ba dito na parang hindi na nagparamdam sa'yo? O parang pinutol niya na yung friendship ninyo. Ah, may, may problema kasi. Tas ewan ko, ayan o, boring daw. Boring siguro dahil di nga kayo nag-uusap ng tao na to. Kasi may problema siya eh, pagdating sa pera. Ayan. Or siguro baka alam niya na hindi mo naman siya matutulungan kaya hindi na lang siguro siya nagpaparamdam. Yung ganyan. Or pwedeng ayaw naman niyang makaabala. Kaya, yun. Siguro hindi siya, hindi, alam mo yun, Hindi siya yung best na makakausap mo kapag meron siyang problema, kaya umiiwas na lang yung taong to. Mas more on yun yung nakikita ko dito. Parang you will see the worst of them kapag kinausap ka nila na meron silang problems. Kasi nga, di ba, yung iba sa inyo, mabilis kayong maka uh, absorb, maka-absorb ng mga negative energies. So baka nasabi mo yan sa friend mo. Kaya yun, pag may problema siya, nagla-lie low talaga siya dito. Tapos pwede rin may problem siya pagdating sa kanyang asawa. Kung meron ng asawa yung friend mo na to, magastos yung <laughs> asawa niya. Baka yan naman yung pinoproblema niya. And which is hindi niya dapat nang sabihin. Kasi nga syempre, problema nila yun ng asawa niya. Sa love life naman, kuha tayo ng tatlong cards pagdating sa love life. Okay, sa love life naman, ayan. So, yung iba sa inyo, happy naman po kayo, no? Meron dito, happily single. Meron din dito, happy kayo sa inyong relationship, sa inyong marriage. Nag, nagkakaunawaan kayo ng person mo. Pwedeng parehas po kayong nag-gain, no, ng finances pagdating dito. Tapos, nakikita ko rin, very confident kayo pagdating sa inyong relasyon. So, wala yung mga selos-selos na yan. Yung konting kibot ng person mo, nagseselos na. Wala pong ganun. Nagkakaintindihan kayo and you are mature enough to handle this relationship. Check natin. I cannot listen to your voice. It affects my soul. So, ayun po. Meron, meron dito na very sensitive talaga kayo. Yun yung pinapakita dito. Very sensitive. Mm-mm. Madali kayong, madaling mapukaw yung ano ninyo, yung damdamin ninyo. Kaya ganito, siguro, kunwari, um, meron, merong lalapit sa inyo. Ang pinapakiusap, ang pinapakausap ninyo is yung asawa ninyo. Kasi pwedeng yung iba sa inyo, Leo, hindi nyo kayang tumanggi sa pabor ng, sa pabor na hinihingi ng isang tao. Yun yung nakikita ko sa inyo dito. Hindi nyo kayang tumanggi, nahihirapan kayo. So yun, siguro dun ha, baka kasi dun kayo nag-aaway, baka mamaya ikaw tanggi ka dito. Diba? Tutol ka dun sa, sa hinihinging pabor ng taong to, pero hindi mo na-brief yung asawa mo. Umoo siya. O baka yun yung pag-awayan ninyo this week ha. Kaya po, ang gawin nyo, yan, kung siya yung papaki, pag, yung siya yung kakausap dun sa tao, sabihin mo sa kanya na it's a no, para hindi naman kayo magkagulatan sa inyo pong mga desisyon. So, tignan naman natin pagdating sa health. Spirit guide, pagdating naman po sa health ni Leo.
Okay, Six of Wands. So, wala naman ako nakikita dito na meron kayong sakit, ganyan. Or siguro yung iba sa inyo, more on recovery ito. Kasi ayan o, parang, diba, tagumpay kayo. Tapos may mga tao din na nag-cheer para sa inyo dito or hinihintay talaga na gumaling yung iba sa inyo. Ayan po. Mm-mm. Ayan naman. Pero mag-ingat din kayo ha, kasi baka makainggitan naman kayo dito. Kasi may success nga kayo dito eh, pagdating sa trabaho, pagdating sa marriage ninyo, pagdating sa relationship. Kaya mag-iingat kayo. Okay? So alam mo, itong energy na pinakita sa atin dito, more on this is not your energy. Ito lang yung nire-remind sa'yo, no? About sa fire, about dito sa, sa presence of mind. Pero yung itong energy na to na may kabiguan, hindi to sa'yo. Kaya wag mong i-claim yan ha. Sabi ko nga sa'yo, protect mo yung energy mo. Mag-cleansing ka. Six of Wands. Okay naman po yung inyong um, health. Tapos yung iba sa inyo, kung napilay kayo, ayan, pwedeng tatanggalin na yung cast sa, sa inyo at makakalakad na ulit kayo. Unti-unti. Okay? Ano na kayo, for recovery na yung karamihan sa inyo, Leo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.